Salamat dong ha.
Okay po. Ano pong pangalan niyo, sir?
Julito,
Ilan taon na po kayo?
ano, 65.
Galing po.
<laughs>
Malakas pa po, no?
Oh, medyo malakas pa konti.
Taga saan po kayo?
Ha, Negros?
Negros. Ang layo po, sir.
Oo.
Grabe po. Nandun napunta po, napadpad po kayo dito. Ilan taon na po kayo dito sa Valenzuela?
Yung anak ko, na purpose mo ng anak ko,
Ah,
eh, dito ko,
ilang anak niyo po?
apat. Puro bakla pa naman.
Hindi.
<laughs>
Puro bakla po, hindi po kayo nagkaroon ng lalaking lalaki po anak, sir?
Ang ano, ang tatlo nandoon sa probinsya. Yung ano, pang-apat nandito sa akin.
Ah, na tumutulong po sa inyo.
Oh, nag-aral kasi.
Hmm. Kaya po,
Grade 11 na.
medyo hindi pa po anong kuwan.
Oo.
Akala ko po college na.
Oh, hindi pa.
Hindi pa po pala. Nag-aaral niyo pa po pala, sir.
Nag-aral.
Kayang-kaya niyo po yan basta malakas pa po kayo. Di ba po?
Oh, kaya kung
Kayang-kaya po.